Ng N B I, nagsasagawa na rin ng hiwalay na imbestigasyon laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. May detalye, Radyoman Joyce Adra. Joyce.
R M N Live Report.
Nagsasagawa na rin ng N B I ng hiwalay na investigasyon kaugnay ng maanomalyang flood control project. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, bagamat wala pa silang natatanggap na order, inatasan na niya ang kanilang Regional Director na magsagawa ng uh, investigasyon. Partikular niya nga nagsasagawa ng investigasyon ng N B I sa mga lugar na binisita ng Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi ni Santiago na layo nito na may maipresenta agad silang resulta ng investigasyon sakali mang uh, hingiin ng uh, o kailanganin ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan. Tiniyak din ng N B I Chief na wala silang sasantuhin sa investigasyon dahil apolitical naman niya ang kanilang organisasyon.
Already directed my assistant, uh, deputy director, Pagatpat, to issue an order to the regional directors, yung mga binisita ni Pangulong Marcos, mag-umpisa na ng investigation kahit wala pa kaming order. So that whenever asked, we are ready to answer. Ganun katindi ang N B I.
Director, kung, uh, Director, kung nag-start na kayo ng investigation, dapat ba yung mga lawmakers na inuugnay sa corruption kasama doon sa inyo?
Very good advance. Ah, lahat. Pag nagpunta kami ng investigation, ah, sino pa man tamaan, sorry. Hmm. Yun nga, sabi ko nga sa inyo, kami ay apolitical. Kung sino nagkasala, sino pa man siya, we have to file charges. Na, na, napatunayan
Si N B I Director Jaime Santiago, kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, Tatak R M N.